Good day mga technician. So, kumusta kayo? Tagal nating di nakapag-upload, nakapaggawa ng video <laughs> almost a month. So, bilang ano natin ngayon, pagbabalik, meron akong isi-share sa inyo na isang trouble na isang board ng Devant na Android TV. So, ito yung kanyang problema. So, ayun, by the way, napasalamat nga pala ako sa lahat ng aking mga subscriber, sa aking mga solid supporter dyan. Salamat sa inyong panonood at tuloy-tuloy na nag-grow yung ating channel, no? Salamat sa inyo lahat at malaking tulong yun sa aking YouTube channel. So, ayun. Shoutout sa inyo lahat, sa aking mga solid supporter, sa aking mga subscribers. Dahil meron na tayong 1,648 na subscriber. So, malaking tulong yun sa aking channel. And syempre, kung bago ka pa lang sa channel nito, huwag mo kalimutang mag-subscribe at huwag mo rin kalimutang i-like at i-share sa ating mga technician tong ating tutorial ngayon. So, <clears throat> ayun. Start na tayo and gagawin natin tong TV na ito. So, itong board na to, nga pala mga technician, actually, wala sa akin yung pinakang mukha, ang pinakang screen. Ang binigay lang sa akin is yung board. Okay? So, wala pa nga yung power cord, di pala naibigay. So, nagrekta muna ako dito. Ayan. And by the way, ang issue pala nito is power supply. Ayan, kung mapapansin nyo, tanggal yung kanyang regulator, kanyang MOSFET. Then, ginawa na rin siya, binaypass, ginawa na lang ng fuse. Kasi siguro sunog ito. Then, magpalit din siguro to. And kanyang bridge, parang walang damage. And, ayun nga, since na wala tayong mahanap na MOSFET, walang mahanap yung katropa natin na MOSFET. Actually, katrabaho ko may-ari nito. Nagpagawa sa atin. Sa akin pinatapos. And, syempre, meron naman tayong idea kahit papano. Kaya, try natin gagawin. Okay? So, ang unang gagawin natin dito mga technician is, since na wala tayong mahanap na pyesa, naghanap na rin kami sa raon nito, wala din. Gagamit tayo ng 4 wires. No? So, busted ang kanyang secondary. Sorry, primary na kanyang power supply. At ang gagawin natin ngayon is gagamit tayo ng 4 wires. Eto. Okay, so familiar ka siguro dito. Pero kung hindi, pwede mo i-check sa ito sa online sa Lazada, marami to. At ito ay nabili namin sa Quiapo. Kung kahapon lang, punta kami Quiapo eh. So, Ito, ituturo ko dito kung paano gumamit ng 4 wires pang-bypass ng primary power supply natin. No, so napaka ano pala nito, napaka usable nito. Ang dami ko nang repair na <laughs> inayawan ko ng power supply, which is ang nagka-problema is itong kanyang primary. At meron pa lang dapat ano para dito na supply, which is itong 4 wires para lang mabuo. And ayun na, buti na lang nalaman natin din ito sa ka-technician natin, sa isang tropa natin na technician. Then ito, try na natin siyang gawin para matulungan natin yung nagpagawa sa atin pinagkatiwala to. And then ayun, try natin paganahin. So nag-search din ako sa online, sa YouTube, kung paano siya gamitin. Then nakakuha ako ng idea. Magandang idea itong nakuha natin. Kaya just keep on watching para lagi tayo, para ano tayo, makita natin kung paano yung connection. Actually, madali lang naman to. Dahil meron lang siyang apat na wire. Ito lang yung itatap natin. Pero may twist sa atin. Kasi yung ginagawa ng normal, karamihan, eh, as is, as is nilang ilalagay ito. Wala silang babaguhin. Pero ngayon, sa ating gagawin is meron. Magkaroon ng pagbabago sa circuit natin. Meron tayong gagawin kasi merong risk na mangyari kapag hindi natin to binypass. Pag hindi natin to ginamit yung pang-bypass dito. At actually, binabypass din pala ito. And then nakita ko nga, mas safe kumpara sa gagamitin natin ng isang buo. Okay? So, andito yung supply and dito yung out. Actually, ito ano to eh, parang feedback ito. Para sa feedback, para magkaroon siya ng, magpapadala siya ng ano dito, ng signal or yes, signal para mag-operate ito at ibabato niya yung para sa anong kailangan talaga ng supply na para dito sa pinakang mainboard natin. So, hindi ko na masyadong elaborate yun at hindi ko rin masyadong medyo may paliwanag sa inyo maayos dahil hindi ko masyadong kabisado kung ano yung ano pa yung tungkol sa feedback. Okay? So, diretso tayo sa tutorial natin. And ito, sabi ko kanina, meron na tayong tinanggal na parts, which is yung IC, ay MOSFET. Ito, lapit natin. Ayan. Then, kung mapapansin nyo, meron tayong tinanggal na resistor dito.
Ayan. Resistor. Dalawa to nakaparallel. Na kung saan na pumunta yan dito sa paa nito. Paa ng transformer. Then yung dulo niya connect dito. Ayan o. So ito, mababypass din tong IC na to. Okay? So ang bubuhay lang natin is itong dito banda. Ang kailangan lang natin is itong bridge, siyempre. Kasi dito tayo kukuha ng supply. And then itong dalawa na to. Basta lahat ito. Ito lang hindi natin kailangan. Okay, so ito yung gitna. Ito dalawang paa. Tapos ito yung, actually SMD din nakakabit dito. Okay? So, ayan. Ang kailangan lang natin mapalabas sa output is 12 volts na nagmumula dito. So, pag tinester natin to dito mamaya, at nagkaroon ng 12 volts, yun na yun. Yun na yung kailangan natin. At ibig sabihin nun na energize na natin yung buong supply at meron na siyang pumapasok dito. Okay, so since na wala yung ano natin, <laughs> wala pati yung socket natin yung para sa pindutan. So hindi natin siya as in na mapapagana dito kasi siyempre wala rin sa atin yung LCD. Ang importante lang is mapapagpalabas tayo ng supply dito na 12 volts para sa buong system, then para sa backlight. So di ko kabisado yung ilang voltahe ito, basta mataas ito, nasa 50, parang 50 plus something para sa inverter ng backlight. Okay? So dito, ito yung ano talagang kabit niya. Ayan. Ang paliwanag sa akin nung napanood ko, ang paliwanag niya, kapag ito medyo ano to may kahinaan tong trimmer na to. Kapag napuputol ito, nagkakaroon ng over voltage. Imbis na 12 volts na lumalabas dito, nagiging 12 plus, umabot ng 20. Eh kung umabot ng 20, 20 yun, sunog yung IC natin. Kasi ang 12 volts, rekta dito eh. Sa audio IC yan. Then marami pa siyang sisirain. So ang gagawin natin, so gawin natin yung kanyang sinabi, ang kanyang advice, na ibabypass natin tong section na to. Which is, kukuha tayo dito sa iangat natin tong optocoupler. At gagamitin natin yung optocoupler nito. Ito, yung kanyang feedback. Okay? So, yung wire na to, ililipat natin dito sa optocoupler. So, ganyan yung position nito. Huwag kayo malilito ha. Ayan, ganyan yung position. Then, dapat ito ganito rin yung position niya. Ito yung opto natin. Ayan. Andito yung tuldok, yung kanyang sign. Kasi may polarity ito eh. Ayan. Tapos dito naman. So, i-bypass natin yung pinakang parang secondary niya kasi may transformer to. Transformer yan eh. May hati din siya, parang secondary din niya to. So, bypass natin yan.
Huwag na natin gamitin ito. So, iangat natin tong paa nitong optocoupler. Which is yung positive tsaka to. Okay? Okay, malilito. Yan, iangat natin to. Yan. Then, tatanggalin natin itong wire. Siyempre, kailangan natin yan. Ito yung nakaangat na siya. Okay. Tanggalin na lang natin siya para hindi siya sagabal. Ayan. Wala na yung kanyang opto. Tanggalin natin itong wire para gamitin natin siya para dito sa feedback sa optocoupler. Ayan. So, kahit pagkabaligtad naman itong wire na to, yung dalawang wire na to, okay lang yan kasi ano man yan eh. Magbabawasan na lang tayo mamaya sa output tsaka yung position ng optocoupler. Okay? So, lagay natin dito ha. Dito, hindi sa out ha. Hindi yan doon. Dito. Lalagay natin yung wire. So, dito. Binago ko lang yung wire kasi sobrang kapal na yung ano, ang kanyang tingga. Kaya gawa tayo panibago. Yung saktuhan lang. Okay. So, dito natin ilalagay. Okay lang ito magbaliktad ha. Okay lang. Yung wire lang ang okay magbaliktad. Pero pagdating sa connection, hindi na dapat siya magbaliktad. Nako. Lambot ng ano, kanyang print. So, ayan. Up. Yan.
Okay. So, ayan. Ganyan yung ginawa natin. Optocoupler niya ito. Ang gagamitin natin dito is ito. So, tingnan natin. Do-double check natin yung connection ha. Baka mamaya yung nag-short pag ginagawa natin siya. O, kung gusto mo na rin siyang gawin. So, check natin. Then, o nga pala, meron akong idadagdag. Para siguradong papagana natin yung kanyang 4 wires, makapagpalabas tayo ng 12 volts dito, make sure na i-check nyo lahat ng supply dito. I mean, yung pyesa. Punta dito. Kung meron mga short circuit. Kasi ang kung bakit nasisira ito minsan, ang nagko-cause niyan nasa secondary. Nasa output nandito. Or kung minsan, siguro na-overuse din o sa katagalan na rin. Okay? So, sa case nito, wala akong nakitang sira. Wala siyang shorted. All goods dito. Hanggang dito. Okay? So, ang gagawin natin ngayon, tatap na natin to. Yan. Hanapin natin yung supply nung yung filter capacitor. Malaki. Ito to. Tsaka natin itatap tong negative. Negative siya. Papunta siya sa negative ng capacitor. So, nasaan ba yung negative? Ito. Ito, no? Yan. Then, tsaka dito tayo magtatap. Negative. Okay. Then, yung positive ng ating 4 wires, yung kulay pula, eh, nakalagay sa ano, gitna ng transistor. Ito. Yung SMD natin. So, andito yung dalawang paa. Andito yung pinanggitna. So, kung titingnan natin dito, tagos yan sa ilalim. So, dito. Ito tayo dito. Yan ang panghina ko. Hindi siya na. Okay. Then, balik tayo sa kanyang optocoupler. Optocoupler, saan ka? Ito. Again, ha. Huwag natin yan, dapat hindi yan magkakabaliktad. Yan. Ganyan dapat. Itong dilaw, papunta sa... May dalawa kasing paa ito. So, pamilyar na. Kitang-kita mo naman siguro. Itong dalawa na to. Itong dilaw, papunta dito. Itong blue, papunta dito. So, kung nagkabaliktad yung sa ilagay mo, sundin mo lang kung ano yung position niya dito. Huwag lang magkabaliktad. Okay? So, ayan. Then, dito pala meron tayong ikakat.
So, ayan. Kakakat ko lang yan. Tanggal na to. Wala na siyang connection dito kasi pupunta sa IC yan eh. Ito na lang gagamitin natin. So, since na nakat natin, ilalagay natin yung kanyang pa sa kabilang optocoupler. So, dilaw is nakakabit banda doon. Malilito sa kulay ah. Ayan. Dito siya. Then, ito, kulay blue, sa kabila naman. Ayan. Okay. So, ayan na yung ating ano, 4 wires. So, gamit tayo muna ng ano, patungan. So, ng takip. Mahirap pagka-short. Baka bumigay. So, ayan. Nakuha yung connection. Off the coupler ha. Ayan, dilaw. Punta sa positive. Positive na to. Itong blue naman, kabila naman, dito naman. Then, yung kanyang pula tsaka itim, naka-negative, tsaka napunta dito sa center ng IC. I mean, MOSFET. Okay? So, ganyan lang natin siya. Then, kailangan natin sukatan ng voltahe na 12 volts. Dito sa may ito tester natin. Ayan. Dito sa capacitor na to. Kasi ito yung output natin eh. Tama. Ayan ito. Dalawa. Naka-parallel. So, sukatan natin. May abangan lang natin siya. Huwag natin ibabad. So, yan. Kakaliwa muna tayo. Yan. Tingnan niyo yung ating tester. Pag lumabas ang 12 volts dito, ibig sabihin meron na siyang supply na yung record na power supply o yung supply na kailangan niya sa buong system. So, huwag natin basta ibabad. Kumbaga, sundot lang. Makita lang natin na gumalaw yung tester, yung needle, at maka-reading siya ng 12 volts. Okay, saksak na natin. Ako na. So, ba't wala? Aya, hindi. Hindi pa nakatutok. Yun! <clears throat> 12 volts. So, mubra oh. So, ayan. May nakuha na tayong 12 volts. Yan. Tapos, wait lang, patay muna natin. Tingnan natin kung nagkaroon ng supply ang IC ng audio. Ito capacitor na to. Kung magkakaroon yan, ibig sabihin, Operation na, nag-ooperate na ang, gumagana na ang power supply natin gamit ang 4 wires natin, no? So, tingnan natin dito kung may supply. Kasi yung supply ng amplifier is connected siya dito. And then, i-check din natin yung supply ng kanyang, ano, para sa backlight, para sa inverter. So, saksak natin. Yan. So, may nakuha tayong 12 volts dito kanina. Mag-ground tayo. So, 12 volts to, ah. Ayan, 12 volts. So, dito naman, sa positive, 12 volts dapat. Ayun. Diba? So, ibig sabihin, okay na siya. Ang problema nga lang, hindi natin matetesting ngayon ito. But, <clears throat> kung wala nang ibang problema to sa kanyang LCD o sa mga naiwang parts, eh, gagana na to. Okay? So, itong wire na to, itong board na to, pwede mong ilagay dito sa banda. At hanapan ko na lang siya mamaya. Ikaw na bahala kung saan mo siya ipupesto. At importante ito, dapat nakalagay din sa, meron siyang heatsink kahit papaano para less yung init. Para magtagal siya siyempre. So, ayun lang. Sana may natutunan ka sa video na to. Sana nakatulong sa'yo. And kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe para lagi kang ma-notify sa mga gantong tutorials natin. Mag-upload pa tayo ulit. At yun, salamat sa inyong panonood. God bless sa inyo.
Audio Jungle.